Hello guys, for today's video ay ipapakita ko sa inyo ang nabili kong motor dito sa Croatia, Europe. Ayan. Ito na oh. Nakabili tayo ng motor dito sa Croatia. Ayan. Nakita ko kasi sa Facebook Marketplace. Ayan. Ang tatak niya is Daytona Miro 125. Ayan, Miro 125. 125cc pala tong motor na to. Ayan. At ang kanyang tatak, ayan oh, Daytona Miro 125. Ayan oh, ang ganda oh, para may service tayo pagpapasok tayo ng trabaho. Kasi yung pinagtatrabahuhan namin dito sa Croatia ay malayo sa dorm namin. Sumasakay pa kami ng bus at yung nilalakad namin is napakalayo. Kaya ayan, bumili na tayo ng ating motorsiklo pang service sa trabaho. Ayan. Buksan natin yung kanyang compartment. Meron na siyang libreng helmet oh. Ayan, bigay na sa akin to ng may-ari. Ayan, half face helmet. Maganda sana kung full face helmet to para pwede kong lagyan ng camera dito. Para mailagay ko yung GoPro. Ayan. Ayan, buksan natin yung kanyang compartment para ipakita ko na rin ito sa inyo. Ayan. Ayan, no. Ayan yung compartment niya. Ayan. Tapos ito yung mga papeles niya. Ayan. Na-transfer na pala sa akin yung pangalan ng motor na to. Ayan. Ayan. Ito yung kanyang manual. At nandito rin kanyang mga history ng service niya. Ayan, mga change oil at saka kung ano mga pinalitan. Nandito lahat. Nakalista dito. Ayan, no. Tsaka mabait naman yung may-ari kapag may problema, sasabihin ko daw sa kanya. Ayan, no. Year 2019 pa siya ang motor na to nabili. Year 2019. Ayan, lagi siyang regular yung ano niya, maintenance. Ayan, dito rin sa Zagreb, Croatia. Ayan. Panalo, may motor tayo dito sa Croatia. <laughs> Ayos na ayos. Ayan. Daytona Motors. Baka naman. Ayan. Tapos ito yung bayad, ang binayad ko sa pag-transfer ng pangalan.
Ayan, €69.52. Ayan. Malaki-laki din. 69.52. At ang importante, nakapangalan na sa atin yung motorsiklo. Ayan. Figueroa Joey. Ayan, oh. Ayos. Ayan, €69.52. Ayan, para may idea kayo kapag bibili din kayo ng motor dito sa Croatia. At ito naman yung kanyang pinaka ORCR dito sa Croatia, guys. Iba yung ORCR nila. At ang aking next registration ay sa February 13, 2026. Ayan, next registration na. Malapit-lapit na, next year na. Ayan, oh. Ayan, ganyan ang mga ORCR nila dito. Nabili yung motor noong July 9, 2019. 6 years na siya. At ang kanyang odometer noong binili ko ay 11,270 kilometers. Ngayon ang nagagamit na natin is 11,338. Ayan, ginagamit ko na kasi itong pampasok kaya yung kanyang odometer is nadagdagan na. Doon naman pala sa lisensya, ang ginagamit ko pang lisensya ngayon ay yung Philippine license. Ayan, no. Ipapakonvert ko pa to sa Croatian license. Yan, medyo may kamahalan din yan. Nasa 100 euro ang magagastos natin. Ayan, para legal na legal na tayong magmotor dito sa Croatia. Ayan, no, diba? Panalong panalo yung nabili nating motor. Wala siyang kaproblema. Hinataw na natin to. Okay na okay. Para pa siyang bago. Ayan, no. Tingnan nyo naman yung kanyang makina, oh. Ayan, oh. Ayan, ito yung kanyang tambutso.
Ang presyo ng motor na to ay 1,000 euro. Ayan. Ito lahat yung mga kasama niya. Meron na siyang top box. Ayan, GB na top box yung nakalagay dito. Ayan, GB. At meron na siyang kasamang helmet, half face helmet. Ayan. Maganda rin yung kanyang helmet. Ayan, QC pass. Ang tatak niya is GXT. Ayan, ganda oh. Half face helmet. At meron din siyang kasamang cover ng motor. Ayan. Kapag umuulan, pwede nating takpan yung motor. Ayan. Motorcycle cover. Lagay na natin dito yung kanyang mga papeles. Nandyan. Alright. Ayan, no. Ito yung kanyang lagayan ng gas. Dito. Kapag papasok ako ng trabaho, 15 minutes lang ang biyahe ko mula sa dorm hanggang sa company. Pero kapag wala tayong motor, ang biyahe natin is 45 minutes mula dorm hanggang company. Kasi maglalakad pa tayo, sasakay pa tayo ng bus, mag-aantay pa tayo ng bus. Tapos pag baba sa bus stop, maglalakad na naman tayo ng mga 10 minutes bago makarating ng company. Kaya mas maganda talaga may motor ka kapag nagtrabaho ka dito sa Croatia. Lalo na malayo yung company. Ang brand new pala ng Daytona Motors Miro 125 is 2,000 euro. Kaya binenta sa akin 1,000 euro na lang. So pwedeng pwede na, oh. Naka 50%. Ayan. Oh, di ba oh? Ano? Tapos yung kanyang gulong, bago. Yan oh, meron pa siyang kilabot. Yan oh. May balaybo pa dito. Ayan. Tapos naka disc brake na. Naka Brembo pa ata yung kanyang preno. Ayan. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Jarun Lake. Ayan. Dito tayo sa Jarun. Mag-iikot-ikot muna tayo dito gamit ang ating motorsiklo. Woohoo! Sarap magmotor dito sa Croatia. Ayan, no? Diba, maiikot natin ng Jarun dito.
Ayos, oh. So ayun guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye bye!